Sino po dito ang naka-experience na na ang kanilang anak ay magkasakit? Taas po ang kamay. Yan. Masarap po ba sa pakiramdam? Hindi. Okay. Sabi nga ng mga magulang, ano ang kanilang hinihiling pag may sakit ang kanilang anak? Sana ako na lang. No? Huwag na lamang ang aking anak. Ganun po tayo magmahal sa ating mga anak. Ang mga magulang, mahal na mahal ang mga anak. At ang sabi nga po ng iba, napakasakit sa isang magulang na hindi lamang makitang nagkakasakit ang kanyang anak, lalo na kapag ito'y nawala ng buhay. Ito'y isang temang hindi biro. Sabi nga natin, kapag ang mga anak na wala ng magulang, may tawag sa kanila. Ano pong tawag? Ulila. No, pero pag ang magulang na wala ng anak, walang tawag. Kasi nga parang indescribable, hindi mo maisip na ikaw bilang magulang, ikaw ang maglilibing sa iyong anak. Napakasakit na pangyayari. Hindi biro ang ganitong tema. Bakit ko po ito binabanggit? Sapagkat sa ikapitong araw ng ating pagsisiyam, ito po ang temang napatoka sa akin. Si Maria sa paanan ng krus. Kitang-kita ni Maria kung papaano nakapako sa krus ang kanyang anak. At siguro po ang mga magulang, kapag ini-imagine natin na yung ating anak ang nakapako sa krus, napakasakit. Pero mga kapatid, sa kabila ng sakit na ito, pwede tayong matuto kay Maria. Dalawang bagay po ang nais kong bigyang diin. Ano ang ginawa ni Maria na naging dahilan ng kanyang kabanalan at naging dahilan upang tayo ay maligtas? Sa pamagitan ng ginawang ito ni Maria, naligtas ang buong mundo bilang pakikiisa niya sa pagsasakripisyo ng kanyang anak. Dalawang bagay. Number one, sabi ng kanta, Stabat Mater Dolorosa. Ano pong ibig sabihin nun? Mother, the sorrowful mother was there at the foot of the cross. Napaka ganda po ng salitang stabat. She was there. Naroon si Maria sa ilalim ng krus. Siguro itatanong nyo, anong maganda doon? Mga kapatid, yun po'y kabanalan. Kapag kaya nating maging naroroon kapag tayo'y nasasaktan. Di ba kapag tayo nasasaktan, anong gusto natin? Umalis sa lugar kung nasaan ang sakit. Gusto nating umiwas. Gusto nating takasan ang mga problema.
Pero si Maria hindi. She was there. Naroon ang mahal na ina. Mga kapatid, ito po yung unang imbitasyon sa atin. Kapag tayo dumadanas ng mga pagsubok sa buhay, kapag tayo nahihirapan, kapag pakiramdam natin punong-puno tayo ng mga dalahin sa buhay, sometimes we just have to be there. Namnamin natin. Hindi dahil gusto nating saktan ang ating sarili, kundi upang maluwag nating tanggapin na nangyayari ang mga bagay na ito para sa atin. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Kasi minsan, kailangan nating masaktan para tayo matauhan. Minsan, kailangan nating dumanas ng mga problema para makita natin na may mga bagay na mas mahalaga. Para mas mapalalim ang ating pagtitiwala sa Diyos, hindi sa ating mga sarili. Mga kapatid, dumadanas tayo ng iba't ibang pagsubok kasi gusto ng Panginoon na tayo turuan. Meron po tayong makukuha sa mga sakit na ito. Sabi nga natin, laging ang sakit may saysay. The sense of pain. May gusto pong ituro ang lahat ng sakit. Yung mga broken-hearted. Sino ditong broken-hearted? Bakit kayo nasaktan? Kasi siguro para maiparanas sa atin na sa susunod, alam ko na yung gagawin ko. Alam ko na yung mga tama at hindi dapat gawin. Dahil ako'y nasaktan, mas magiging matatag na ako sa susunod na pagsubok. Ang mahalaga, haharapin ko ang pagsubok na ito. Ano mang klaseng pagsubok yan? Yan man po ay sa pamilya, sa sarili, sa mga anak, sa negosyo. Sometimes, we just have to be there. At yun po ay virtuous na. Yun ang unang ginawa ng ating mahal na ina. She was at the foot of the cross. Ngayon, ang tanong po natin, anong ginagawa ni Maria habang siya'y naroroon? Ano yung nangyayari sa kanyang sarili? Kasi pwede pong tayo naroon sa gitna ng sakit, naroon tayo sa gitna ng problema, pero wala tayong ginagawa. Hinahayaan lang natin, pinapalampas lang natin ang mga sakit. Mga kapatid, ano po ang ginawa ng mahal na ina while she was at the foot of the cross? Siyempre, siya'y nahihirapan. Ikaw na ang makita mo ang iyong anak na nahihirapan bilang ina, nahihirapan ka din. Pero anong kanyang ginawa? Her suffering was her offering. Inuulit ko, her suffering was her offering. Yun po ang kanyang ginawa. Inialay niya lahat ng kanyang sakit.
Kasi tayo pong lahat talagang tayo masasaktan. Pero ang tanong po sa atin, anong gagawin natin sa mga sakit na ating nararanasan? Hahayaan na lang ba nating dumaan ito sa ating buhay? Mga kapatid, ialay natin sa Diyos lahat po ng ating mga sakit at mga daladalang problema. Let be our suffering be our offering. Alam niyo po itong, may kanta po ito eh, "My suffering is my offering." Hindi ko po alam kung kilala niyo si Fatima. Si Fatima, siya ay batang bulag na magaling kumanta. At isa ito sa kanyang mga kanta. <clears throat> Bakit po na-compose ang kantang ito? Siya nga po'y bulag. At napakaraming mga test na ginawa sa kanya para siya ay magkaroon ng donor ng mata. Gusto niya pong makakita. Ang dami pong mga iminatch, mga artista na yung ibang namatay. Pero alam niyo sa huli, wala pong naging match. Hindi napalitan ang kanyang mata. At hindi po siya nakakita. Kaya sabi niya sa kanyang sarili, siguro, ito na talaga yung itinadhana sa akin. At hahayaan ko na yung itong paghihirap kong ito ay ialay ko sa Diyos. Baka ito yung paraan para ako'y maging banal. Let be my suffering my offering. Alam niyo mga kapatid, may mga sakit po na tayong dadalhin na hindi na mawawala sa ating buhay. Meron tayong mga dalahin na kahit anong dasal natin, hindi na maaalis. Meron tayong mga inconveniences sa buhay na daladala na natin hanggang sa pagtanda, hanggang sa tayo mawala sa mundong ito. Kasi minsan, may mga paghihirap, pagsubok, sakit, daladala na bahagi na po ng ating pagkatao. Hindi dahil galit sa atin ang Diyos. Hindi dahil ang Diyos gusto tayong nasasaktan. Bakit? Kasi alam ng Diyos na yun ang magpapabanal sa atin. May mga taong talagang kahit anong dasal, kahit anong sinong santo ang lapitan, hindi na talaga gagaling. Kasi nais ng Diyos na yun po yung ating maging daan para tayo mas maging banal. Kasi alam ninyo, kapag wala tayong nararamdaman, kapag maayos ang lahat, kapag masyadong matiwasay at maalwan ang buhay, baka makalimutan natin ang Panginoon. Pero kapag meron tayong kaunting dinadala, kapag meron tayong kaunting sakit na iniinda, kapag meron tayong mga problemang hindi masolusyonan, sinong naaalala natin? Ang Panginoon. Kaya mga kapatid, magandang tingnan din po natin sa ating mga sarili, ano yung mga sakit na daladala ko? Ano yung mga iniinda ko sa buhay? Ito kaya aalisin ng Diyos? Ipagdasal po natin. Pero kung hindi man ito aalisin ng Diyos, ipagpasalamat pa rin natin. Kasi baka ito yung daan para tayo mas mapalapit sa Kanya. Para tayo mas maging banal. And let our suffering be our offering.
Mga kapatid, ito po ang ginawa ng ating mahal na ina while she was at the foot of the cross. Ang ating tema sa gabing ito, si Maria sa paanan ng krus. At ang tanong natin, ano ang kanyang ginawa? Dalawang bagay. Number one, she was simply there. Naroon lamang siya. Ito'y imbitasyon sa atin para namnamin at yakapin lahat ng sakit at pagsubok na darating sa ating buhay. Huwag nating takasan, harapin natin dahil meron tayong matututunan. At number two, while she was there, she was offering her suffering. At tayo din, kapag tayo nakaranas ng mga sakit sa buhay, problema, daladalang mga kung ano-ano, ialay din natin sa Diyos. Kasi yung ating mga suffering na ito, ito yung ating magiging offering sa Kanya. Ito yung magiging daan para tayo mas maging banal at mas mapalapit sa ating Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.